R G thirty-five X S, which is yung two thousand pesos po siya. PlayStation Portable Unit Consoles. So, nandito ang ating P S P. Meron tayong uh, three variants yan or series. Yung Fat, uh, two thousand Slim Series and three thousand Series. Dito naman sa aking hawak, andito po ang ating P S P Go. So, nagkakaroon pa rin tayo niya kahit papaano, ano. And ang ating P S Vita, syempre, meron tayong uh, fat and slim type niya. So, mga kasolid, sa mga naghahanap naman po ng ating Nintendo Switch unit console. So, available po sa atin ang ating Switch Lite. Okay, nandito po ang ating Switch Standard, which is yung ating Switch version one and version two. Dito naman po sa ating Switch O L E D PlayStation Portal, sa mga naghahanap ng mga handheld PlayStation five games, Steam Deck, available pa rin sa atin sa pinakamababang presyo po. R O G Ally, gawa ng Asus, at ang ating Legion Go na gawa naman po ng Lenovo. So, available sa atin ang ating Meta Quest three sa mga naghahanap ng mga virtual reality gaming. Siyempre, yung R O G Ally X, this is the peak and the most demanding game namin, uh, gaming console namin ever this month. So, dito naman po tayo sa ating mga games. Nandito po sa ating side ng ating Switch games and ating P S four games.
Yun. Mas malaki, no, boss?
Yes, and maraming exclusive games na nasa Switch two po yan. So, ito po ang ating Switch two is supported na rin ng four K resolution.
Ah,
Yan po ito.
ah four K na.
<laughs> At syempre, mayroong P S three and P S four. Meron din tayong P S five. Yan, available po yan sa Amazing Star.